Magluluto ako ng dalawa na lang ng ano, puso. Kasi mga ano, apo ko hindi kumakain ng puso na saging. Sabi ko, eh, kakain sila ng puso, mga idol. Eh. Ayan, oh. Kukunin ko lang yung puti, Rudy Boy, ano. Puti. Ayan. Masarap po ito, mga idol. Masustansya. Ang lambot, ano? Ayan. Puso ng saging, saba. Dito, marami tayo. At saka magluluto ako ng lagat ng itom para mamayang gabi yung nahuling native kahapon. Ito po eh. Ako, ayoko yung... Ang talim naman ng kutsilyo natin. Wala ba tayong medyo mapurol ng konti rito, tita? Ha? Bagay ako, ayaw ko po yung mapino masyado sa ano eh, sa puso ng saging. Gusto ko magaspang. At number one po, pag di mo lang iluto yan, malambot, mga idol. Medyo sawil ako, naka, ano kasi, naka, yan, may konti suka at saka tubig. Patalim yan, tita. O, ba, para palalaga rito ang ginagamit ko. O, tingnan mo. Pa-grinder mo nga kay Dick yan, ano? Para ano, tita, ano? Ito, senyorita to, ano?
Oo.
Senyorita, ito saba. Parehas lang naman yan eh. Pero papagparehasan ko na. Yan. Ito, ilinalagay sa mga native na manok, ano? Yung pinagbalatan. Kakainin niya. Dami natin native dito sa banda rito, ano? Mga idol. Puso na saging saba, mga idol. Masarap yan. Yung iba, kinukuha yung ano, yung... Kasi medyo mahal ang puso saging sa bandang Manila. Pero sa probinsya, madami po ang ano, puso. Wala sa tabi-tabi ng kapitbahay, makakakuha ka ng puso ng saging, mga idol. Ito matalim. Matalim ito. So, pwede sahugan ng atay balon-balunan ito. Pwedeng, ay ako, ano, meron akong asado. Asado yung pasasahog ko, mga idol. Napakasarap. Asado. Ayan. Saging saba, mga idol. Ang masarap. Ayan. Magtotorta tayo ng talong, tita. Ang dami natin talong.
Oo, nandito na. Wala kain na.
Torta? Oh, magaling na si tita. Ayan, ano. Anong tinitimpla mo sa torta?
Ito. Ah, paminta, sibuyas.
Oh.
Asin.
Ah, talagang meron kang pampasarap talaga.
Pwede na ipirito to?
Oh, pwede na. Lagyan mo ng itlog. Wala naman tayong itlog, di ba?
Sinabi mo yung pasahog, yung itlog, hindi mo sinabi ata. Nasabi rin, Rude?
Hindi.
Hindi, ano? Dami tayo natin itlog dito. Left and right ang itlog natin dyan. Manok at saka itik. Ayan, dalawa lang sa akin mga ito. Tama na. Saka na Rudy na lang. Ito yan, magluluto tayo. Tama na yan, okay na yan. Luto ko muna to. Tuloy mo. Bigyan mong tagis dito, Karen. Baka maano ko dito. Ano tayong pangitlog dito? Sisig puso, mga idol. Sisig baboy.
Luya ko na.
Ha?
Luya po.
Ano?
Luya po. Luya.
Oh, mapino. Wow, naputol ito. Ano rin yan? Yan, sisig. Ito, pirito ko. Lagyan mo ng asin. Ito muna. Karen, okay na yung kalamansi niya. Lagyan mo lang ng asin, pirito natin yung bangka. Pagluluto ko ano si Noemi. Noemi, Catacutan ng ano. Pagluluto ko siya ng yan oh. Ganda mga ito, na saging saba. Ito, saging saba. Tagalin lang ang tubig. Ayan, saging saba mga idol. Happy Sunday po, Happy Father's Day po sa lahat ng mga magulang na lalaki. Mga tatay, mga papa, mga ano, papa, daddy, papang, tatang, sa akin pangalan Tatang, yan. Good morning po, yan. Magluluto tayo ng pinangat. <coughs> Tsaka sisig puso, mga idol, sisig puso. Ayan, ang paasaw ko sa puso, itong tira kahapon yung asado. Bawang, kailangan pa ba ng bawang? Ay, luya yan. Ano. Ito na, iwayan mo na ito, ka, Bonet. Magpipirito kong talapia pagluluto kong ano, si Noemi. Padadala ko, Noemi Catacutan, yung pinsan ko. Pagluluto ko siya ng kinamatisan. Kinamatisan, mga idol. Ata ito. Pinirito. Buti hindi tumatalamsik, mga idol. Mabait. O, mabait siya. Uy, eh, matalamsik nga. Parang buti kung hindi pa na ano.
Atay ng baboy. Ayun, oh, tumatalamsik mga idol. Baba, baba, baba. Huwag kang magagalit. Ayun, oh. Oh, yun, oh. Ayaw na po nila ng ano, may sili. Ito yung sa papangat na ako, mga idol. Pangat ng ito. Lagyan mo na sa palanggana, Karen. Po ang palanggana. Yan, pwede na. Sisig puso, pinangat, mga idol, pinangat. Pinangat na talapia. Ay, ito, yan. Na, nakikita ito. Nasa sandok. Sandok, sandok. Kaso po, hindi kumakain na sili, mga po. Sibuyas. Para sa sisig puso. Lagat dito, mga idol, marami siya sibuyas. Marami sibuyas ang lagat dito. Bawang. Bawang. Oh, yan. Sisig puso, mga idol, at saka lagat dito. May konting luya. Yan, konting luya yung lagat dito. Ayan. Lagat dito, lagat ay sisig puso. Talagay ko na po yung ito na native, native, native po ito. Yan, maliliit po ang hiwa nito, matigas po yan, hindi kamukha ng African ito. Ito po yung lagat dito. Yan. Lalagyan lang natin ng pamintang bilog at saka suka. Yan po, maganda po ang laman nito. Yung lagat dito. Lagyan natin. Ala tayong pamintang bilog. Pamintang bilog, mga idol. Lalagay akong konting kamatis dito sa lagat puso. Pero meron na pong ano tayo, asado.
Ay, di suka ka rin. Ay, ito pala, meron na dito.
Select, select suka. Select suka. Lalagay na po ako konti dito sa sisig puso.
Sili, suka. Hayaan muna natin yung mga idol. Lalagyan ko na rin yung ano. Maglalagay na rin ako dito sa pinangat yan. Pinangat na hito, mga idol, yan. <coughs> Lagat, parehas lagat ito. Lagat hito, lagat puso. Lagat hito, lagat puso. Ayaw po yung masabaw sa puso na saging, mga idol. Ito yung malambot, pinakamalambot niyang parte ng saging. Yung ano po siya, yung nakaputi lang niya. Ayan. Pwede po sahugan, puro adobo yan, puro asado, puro menudo. Yan. Kahit na walang hipon yan, mga idol, masarap yan. Dalawang puso saging lang, mga idol. Yan. Lalagyan natin ng sahog ng asadong baboy, mga idol, asado. Natira po kahapon ito eh. Yan, oh. Asado. Maglalagay din tayong pamintang durog para maanghang ng konti. Masarap po ito, may sili. Kaya ito mga anak ko, si Aramina ko hindi kumakain ng maanghang. Ito po yung sisig puso at saka sisig, puro sisig at saka laga. Para yung tilapia, hindi mo gaano pa ano, Karen. Ayan po. Lagat hito, mga idol. Sisig puso. Yan. Yung kwadra-kwadrado mo yun, ano. Maganda yung tabi-tabi ngayong pagkaiwa, no? Lagat hito, mga idol. Lagat hito na masarap. Ang yaman yan, no? Marami sibuyas. Lagat hito. Matigas po ang hito na ito, native eh. Maliliit ang hiwa. Hindi nalulusaw kagaya ng African na hito. Ito naman po yung sisig puso, mga idol. Sisig puso na asado ang timpla. Ang sahog, mga idol. Madaming tubig, nagtubig pa. Pero ito matuyo-tuyo, magmamanti-mantika.
Ayan po. Sisig puso. Sisig. Meron tayong itak na malaki, yung itim, dapat siya ang bigay mo, Karen. Nasaan yun? Yung itim na, ano? Kutsilyo, Karen? Wala ba tayong takip dito, Karen? Para matakpan itong laga tito. Yan, laga tito na masarap, mga ito. Mamanti-mantika yan sa olive oil at saka yung laga tito. Laga puso, mga idol. Natutuyo-tuyo na ito, luto na ito. Lasang asado, may konting asin sa suka. Marami siya sibuyas tsaka konting luya. Kami mga Kapampangan, naglalagay kami ng luya. Suka, ay kalamansi. Masarap po yung mga kalamansi, maasim sa kalamansi. Saka asin na kulay pink, mga idol. Asin, tsaka paminta, galing kay Romano, bandang Cavite. Paminta. O yan. Ito lang po yung pagsisig natin ng baboy, ulo ng baboy na may kasamang atay ng baboy yan. O, yan. Wala pong, ano yan, ano ba yun, may ano, mayonnaise, ano. Para ano, malasa kasi yan, yan. Marami siya sibuyas. Kaya hindi ko na maglalagyan ng sili kasi ayaw ng mga apo ko tsaka anak ko yung sisig na maanghang. Kunin mo muna yung ano, puso saging at saka lagat, Karen. Ayan, lagat at saka, ano, kakalgareta ko po yung talapia walang kamatayan. Ito yun. Idadala natin kay Ma'am Noemi yung kaldereta. Tikman na natin. Ay. Masarap, no? Good morning, good morning. Kain na naman po, mga idol, to. Puso ng saging. Masarap niya, mga idol. Sarap sili. Sampu po dito, asado. Sarap niya.
Pwede pong pagsahog yung asado, o kaya menudo, o kaya dinuguan, mga idol. Gaga ako ng saging saba. Yung senyorita. Palambot po. Tamis niya. Kain na po. Ayan. Happy Father's Day po sa lahat ng tatay. Tatay. Daddy. Sa amin tawag pa tatang. Sarap po ng bagong ani, mga idol, no? Sa sisig puso. Ito naman po sisig baboy. Matanggal po yung taba nito. Yan po. May kasamang atay. Kaya nga ng baboy ito eh. Walang gaano mantika. Kain na po ito. Halos parehas lang po ang lasa. Kaiba lang ang pangalan ng ano, gulay at saka karne. Sarap na. Pwedeng paghaluan, mga idol. Magkawig ang lasa. Sarap na. Hindi ako naglalagay ng sa bahay ng ano, sili. Isa po ayaw ng mga apo ko o ano. Sarap na. Sisig puso. Ito naman po sisig ng baboy, ng ulo ng baboy tsaka atay. Inaga ko, tinapon ko yung sabaw. Steam ko, pinirito ko. Yan o. Sarap na. Sarap din may mayonnaise, pero ito normal na sisig po ito. Malasa mo talaga. Lasa mo yung atay. Pwede rin atay balon-balunan dito. Sarap na. May konti luya, marami sibuyas.
Tamis ng saging. Hindi mo po makikita yung may mantika siya dahil napakulo tapos natapon yung sabaw. Sarap niya. Hapon po kasi hindi ako natira sa farm eh. Masisig, no? Mamaya po sa Betis kami magsisimba. Anniversary po ng aking pamangkin si Among Gian. Papadala ata ng lechon dun yung pinsan ko si Noemi. Sarap niya, mga idol. Sarap niya. Malasa, mga idol. Sabay na po yung walang ganang kumain kay idol. Yun ba yun? Kain na po. 6 minutes na. Good morning, good morning.